Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala 1:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo para matalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:20 ng umaga, may singit 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para panalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala 1:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, may singit 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magmura, kukuhanan ka ng oras na swerte. Leo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 6:15 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang 2:05. 45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:45 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mahilig magmura at magsalita ng kabastusan, kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang 44 minuto pasado alas 7 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga. May nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown kaya kang madala ng ikakatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:25 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:25 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera. Gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:20 ng hapon at may singit na 47 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga. May nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay green kaya kang mabigyan para matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:35 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakamalas para matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:10 ng hapon at may singit na 54 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo.